Yo, panibago vlog na naman tayo. Dito tayo sa mga bata, oh. Lalaro sila ng patintero. Yan. Shoutout sa mga kabataan dati dyan. Okay, ready? Yan, tira. Ayan, mga bata. Yan. Tayo. Tayo. So, mga kabataan dito, eh. Gaya-gaya. Ayan, makukulit. Ayan. Yung mga bata dito, mga ginagawa nila.
Uy, bawal yan!
Walang pasok kasi Sabado eh.
Pwede.
Sabado ngayon, kaya makukulit yung mga bata eh.
Bawal na. Uy, kanina pa namin nasabi, tayo wala pa, tayo wala pa kayo dito.
Hmm.
Kanina pa namin nasabi, sino kumabal ng lata?
Hmm.
Hindi ako ah.
Oh.
Tayo! Tayo lang ako! Bawal nga sabi mo, tayo lang ako!
Oo na! Game na!
Game na! Tumatayo nga yan! Pak! Mga maduga!
Hmm.
Tayo!
Yun oh.
Kaya! Dapat tayo na lang yung maliit oh.
Eh, yun tayo oh.
Oras barat!
Ayan.
Ayun si Adik! Tama mo!
Hmm. Hmm. Nabato siya oh. Ano. Hmm. Kung alam niyo yung laro na to, bata pa kayo. Hmm. Ayan oh. Hmm.
Ah!
Hmm. Hmm.
Aya! Oh, tayo! Oh, bawal yun!
Hmm.
Bawal yun! Oh, pwede yun! Tayo yun eh! Tayo rin yun! Tayo rin yun eh! Hindi, tanga! Hindi!
May isang babae na to, ano ito eh. May nahalo dito eh, na bata isa eh.
Ang tuya naman! Tayo rin yun eh! Uy, tayo! Oo, ano naman? Tatayo din. Uy, parang tayo talaga! Naging halimaw!
Hmm.
Naging halimaw! Bingo!
Ayun si Taba oh.
Bingo! Wala! Wala! Layo yun ah! Yang yang! Wala yun yang!
Eh, lahat sila nandito oh.
Wala! Bingo! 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 Bingo kami! Bingo! Bingo lang!
Hindi ko alam laro nila, bagong laro lahat. Ano, parang upgraded na yung tumbang preso ngayon ah.
Ay, tamaan nyo na! Tamaan nyo na! Uy, bingo! Kami ni Jajas! Yan! Kuya! Ay, tayo!
Ibang, ibang klase ang laro ng tumbang preso ngayon, hindi pwedeng tadyakan.
Hindi naman ako.
Hindi ko naman sasapulin eh. Hindi ko sasapulin.
Yan ang mga batang gaya-gaya.
Kaya ka, Ruman! Ayan na. Kaya ka. Dali ka!
Ito.
Kaya ka!
<laughs> Muntik na ako tamaan ah. <laughs>
Dali ka ba?
Ah! <laughs>
Ay, bingo ah! Anong bingo, Karkar? Di ka ko, Karkar.
Delikado yung laro na to. Nandito ako sa harap ngayon, no, yun, oh. Tatakbo ba eh. Pag tinatamaan, natatakot ako ah.